Hello! Magandang araw sa inyong lahat mga palangga, lalong-lalo ng mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! Thank you so much. So, ikwento muna natin mga palangga dahil nga yung mayroon, mayroon akong ikukwento sa inyo na ano, yung ako'y tinatag sa ano, sa kanyang ano ba, account sa F B. So, tinag niya ako kasi pina-follow niya ako. So, tinag niya ako, nagpo-post siya. For the first time, tinag niya ako. Eh, hindi ko naman siya follow. So, hindi ko alam kung ano mga pinopost niya. So, tinag niya ako ngayon, kagabi. So, nabasa ko at syempre yung mga pinopost niya, nakikita ko. So, isa din pala siyang nagkakalat. Hmm, di ba? Eh, marami siyang followers sa F B. So, nagkakalat nga rin siya. Isa siya nagkakalat sa pictures doon na yung sa ano nga, sa lolo ni Alden. Kinalat nga niya nandoon si K B. So, isa siya sa nagkakalat. O, pero, alam niyo mga palangga, siya, ang pinapaniwalaan niya kasi, si K B at saka si Alden na. O, yun ang pinapaniwalaan niya. Ay talaga daw, kasi napanood daw niya yung H L A two. Na talaga daw ang ano doon, sila na daw talaga dahil ang daming halikan. Oh. Ay, ako naman ay nabasa ko lang din sa TikTok, may nagsasabi, oo nga, yan daw, marami daw talaga. Sa isip-isip ko din, hindi naman yun sila maghahalikan kung hindi ano, gawa ng writers or director. Di ba sa atin, yung iba, gusto lang yung halikan. Lalo na pag idolo nila na maghahalikan. O, di ba? Sa bagay tayo, kung naalaala natin yung Imagine You and Me, o nga. <laughs> Di ba yung paghali, yung first time naman nila yun, di ba? Yung nagsina sila na talagang naghalikan. Pero mild lang naman yun. Nagsisigawan sa ano? Sa sinihan. Oh. Pero daw ito, iba daw talaga. Daming halikan. Siguro nga naman. Oh, sino ba dit yung mga nanonood sa aking vlog? Hindi naman din, hindi naman ako magagalit kung pinapanood nyo. I-share nyo lang kung marami ba talagang halikan dahil nabasa ko din na marami daw talaga sa TikTok. O mas naniniwala ako, na, ako naniniwala kasi nabanggit na nila talaga mayroon daw talagang halikan. Alam nyo yan, pwede naman yun kasi mga matatanda na nga sila eh. Ilang taon na ba? thirty na, tapos thirty, Ilang taon na ba yung nabanggit ko si Tisoy? thirty-three, thirty-two. Tapos si K B thirty, twenty-nine, twenty-eight. Tanda na. Alam na nila yung mga ano na yan. May mga karanasan na yan. Di ba? Ilang taon ba si ano na mag-steady sila ni Daniel? So, alam na nila yung mga kissing scene na yan. Expert na yung sinasa... <laughs> Yung iba nga, sabi, expert na yan. O, iba na ngayon. O, di ba? Mga palangga. So, sabi niya, pinapaniwalaan niya talagang sila na daw ni K B. So, nagkalat nga din siya. Ang dami nga namang likes yung kanyang pinupost. Eh, bakit naman sa atin binibintang? Bina, di ba? Yung iba, AlDub Nation daw ang gumagawa. Eh, wala nga tayong post na yan eh. Yung atin lang naman sa Twitter, nagtitweets lang tayo na ganito, ganito. Mayroong mga post pero hindi tayo nagkakalat. Ewan ko lang ha, wala nang punta naman ako doon sa Twitter, wala namang kinalat yun na gano'n na picture. Eh, hindi ko lang din alam. Kasi yung pagbisita ko doon, minsan nagdudut-dut ako. Wala naman akong nagdut-dut doon. Kasi may nagpo-post naman doon na i-ignore na lang. O, di ba? Pero sa F B, siyempre sa TikTok o saan-saan pa, sa YouTube, mapopost talaga nila yun dahil kinakalat nga nila yun. Ayun na nga mga palangga, yun nga ang sinishare, ay, si, sorry. Yun nga ang na, ano ko, na isa din pala yun siya na nagkakalat. Oh. At saka ito mga palangga, papaling-paling siya, no, sing sinasabi ko sa inyo, eh, kasi nga, noon pala ito, ah, ma- marami kasi siyang pinupost, no, talagang ano siya, AlDub Nation noon. O, di ba, na-share ko kasi marami nga talaga AlDub Nation yung humiwalay na. Tapos ang dami niyang ginastos, lahat ng mga ano ni, ni Menggay, kung saan sila ni, ni Alden, sa kalyeserye, talagang pinupuntahan niya kung, kung saang lokasyon sila, kung naalaala niyo mga palangga. So, ang dami niya, nawalan daw siya ng work, sabi niya ha, nawalan siya ng work dahil, di ba, masyado talagang ano yung kalyeserye na yun eh. Ang dami talagang nagwawala yun dahil inaantay yun. Eh, hindi na nga siya pumapasok, di nawalan siya ng work. Oh, kaya ang ano na lang niya, sunod na lang siya ng sunod kung saang lokasyon, andoon na talaga siya. Kasi nawala na daw siya ng work eh. So, talagang idolo daw niya. Sa isip ko, eh bakit naman naiba ng panahon? Kasi hindi, sabi niya, sayang naman yung ano ko no, na hindi naman pala, kalukuhan pala yun, na hindi pala sila Tuluyan. Sabi niya ganun, hindi naman pala totoo yun, sa kalyeserye lang pala yun, sabi niya. Kasi sinishare niya din lahat, siyempre accounts niya, no? Nagsusul- sinusulat talaga niya na hindi naman pala katotohanan yun, hindi naman pala totoo silang dalawa na kinasal at saka si, uh, si ano daw, si Alden at saka si Maine, ano lang pala yun, sa kalyeserye lang pala yun. Naku, sa isip-isip ko, ano ba yan? Hindi pala siya yung naniwala. So, yun na nga ang sinundan niya, si Alden na lang, wala na si Maine. So, ang, di ba, si Alden mayroong kapartner noon na si Andrea. Kumakampi na rin siya doon, may pictures din siya doon na si Andrea, sila, ni, sila na daw ni Alden. So, ayan, di ba, ang kasunod noon, mayroon pa, ang dami pa, di ba, iba-iba naman yung kapartner ni Alden eh. Tapos, ang ano ko, si Jasmine Curtis, sabi pa naman doon niya kay Jasmine, sabi niya kay Jasmine na, ay, sila na rin pala, nag, ah, nagkaroon din pala sila ng relasyon ni, ni Alden. Alam na ninyo, kasi nga may mga caption-caption sila na, oh, sila na naman, oh, di ba? Ni Alden ko, sabi isip-isip ko, na, ano ba yun? Naniniwala naman siya doon na trabaho lang yun. Siyempre may kontrata yung tao. Iba mga palangga. Tapos ito, dito na siya talaga. Sabi niya, ay, kinasal na rin pala sila ni Kath. Dahil nga yung pelikula, katotohanan pala yun. Sabi niyang ganun na, kaya pala iba, grabe ang anuhan, halikan, dahil mag-asawa na pala sila. Naku, sa isip-isip ko, sino kaya ang naluloko dito? Mga AlDub Nation or yung mga fans ni ano, ni K B? Or ganun, di ba? Sino kaya ang naluloko? Sa isip-isip ko, nako, pag mag-umamin yung dalawa, Alden at saka ni Maine, na ganito, matagal na sila, wag, wag, sa isip-isip ko, wag ka nang bumalik. Tama, uh, nandyan ka na, sa isip-isip ko. Nandyan ka na, yun ang pinapaniwalaan mo na sila ni, ano, ni K B at saka ni Alden, diyan ka na lang. Kasi kami patuloy pa rin kaming, um, hindi naman, di ba, tayo patuloy pa rin tayong tuma, ano sa kanila, umiidolo, na talagang pinapaniwalaan na sila ang tunay na mag-asawa. Darating talaga yan ang panahon, hindi talaga, nako, wait lang tayo mga palangga, huwag nating madaliin. Basta, sabi, sinasabi ko sa inyo, antayin na lang natin, huwag tayong mawala ng pag-asa, sasabihin pa rin nila yon. Hinding hindi nila yan it-, maitago hanggang, sabihin nila hang, hanggang sa ano, hindi nila maitago, mailabas din yan.
Mailabas din yan. Hin- bakit hindi naman talaga sasabihin hindi mailabas yan? Eh, ilabas yan. At saka itong year na to, baka daw mayroon na daw si Alden na ano, pelikula sa ibang bansa. Yan ang sabi. Mayroon na namang nagbabalita at nababasa ko. Titingnan na lang natin kung talagang ano, pangalan nito, sino na naman kaya ang ka, ano niya, katambal niya sa ibang bansa. Oh. Kaya, ewan ko lang kung matuloy ba yan. Pero di ba nabanggit na yun eh, di ba? Mayroon siyang gagawing ano, international na pelikula. Tapos, di ba, yung siya ang magde-direct. Oh. Ang dami niyang ano, gagawin, mga plano sa buhay. Kaya, nako, mabilis lang naman ang panahon. Aaminin din yan. Hindi, hindi yan sila, hindi, lalo na, siyempre, nagka-edad na yung dalawa. So, hindi naman sila bumabata. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!